Simula April 9, papayagan na sa mga piling oras ang mga provincial bus sa EDSA bilang paghahanda sa dagsa ng mga babiyahe ngayong Semana Santa. At asahan na rin daw ang road reblocking sa ilang bahagi ng EDSA. Saksi, si Oscar Oida.
Pagpasok ng gabi ng April 9, asahan ang makakakita ng provincial bus sa ilang bahagi ng EDSA. Ayon sa MMDA, papayagan silang dumaan sa EDSA mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Ngayong inaasahang magsisimula ang dagsa ng mga pasaherong biyaheng probinsya para sa Semana Santa.
Pero bawal pa rin pong tumawid, meaning yung mga buses galing sa north hanggang Cubao lang po yung pinakamalayo nilang destinasyon. Yun naman pong galing south hanggang Pasay lamang.
Simula April 16, Miyerkules Santo, hanggang April 20, Linggo ng Pagkabuhay, 24 oras na silang papayagan sa EDSA pero bawal pa rin tumawid mula NLEX hanggang SLEX. Sa mga bus terminal naman sa EDSA, ipatutupad ng MMDA ang nose-in, nose-out policy para tuloy-tuloy ang biyahe.
Bawal pong magmaniobra sa karsada dahil alam niyo naman po, pag nagmaniobra kahit isa, dalawang minuto lamang yan, ang effect niyan po sa traffic ay humahaba.
Para naman sa mga pribadong sasakyan, suspendido ang number coding scheme sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Maglalagay rin ang MMDA ng tow trucks, ambulansya at iba pa sakaling may masiraan o maaksidente sa daan. 6 na portable CCTV cameras ang ide-deploy para makatulong sa pagmumonitor, gayon din ang mahigit 2,000 MMDA personnel. Magpapatupad ang MMDA ng no day off, no absent policy sa kanilang mga tauhan mula April 16 hanggang 21. Sa panahon din yan, asahan ng magkakaroon ng road reblocking sa ilang bahagi ng EDSA.
Marami po tayong i-allow na construction sa ating mga karsada, particularly road reblocking ng 24 hours. Magsisimula po yan ng April 16 hanggang April 21 ng 5 a.m. Pero dapat po by April 21, which is a Monday, ng 5 a.m., malinis na po yung karsada at madadaanan na po.
Para naman sa mga suki ng MRT3, wala munang biyahe ang tren mula Huwebes Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay para sa maintenance activities. Extended naman ang operating hours sa Miyerkules Santo. 10:30 p.m. ang last trip mula North Avenue habang 11:09 p.m. mula Taft Station.
Sinuspindi naman ng Department of Transportation ang pagbabawal ng MRT-3 sa mga bagahe na lampas 2 feet by 2 feet ang laki. Ipinatupad noon ang polisiya dahil kumakain daw ito ng malaking espasyo sa bagon. Pero kinestyon at pinareview ito ni Transportation Secretary Vince Dizon matapos punahin ang polisiya online.
May mga commuters na galing ng probinsya, siyempre malaki yung dala. Paano mapapadali yung commute ng tao kung lilimitahan nila?
Kaya sila nag-MRT number one, gusto nila mapadali. Di ba po? Kasi ilang minuto lang ang biyahe.
Para sa GMA Integrated News, ako si Oscar Oida, ang inyong Saksi!
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.